Okay, last na lang man itong chocomocho gatong rose. Kasi mo palit din ha.
Ako, miss.
Sabi nila, titigil na yung ikot ng mundo mo kapag nakita mo na yung taong para sa'yo. And at that moment, tumigil ang mundo ko. Dahil nakita ko ang future ko.
Wait, wait, wait. Last na naman akong chocomocho ug akong flower. Kinsa man jud ninyo duha ang mopalit ani?
Makakilig guys sila duha. Oh my gosh.
Imo na, miss. Nauna ka. Ah, nauna ka. Imo. <coughs> That's how I met your father.
Hala, makakilig, uy.
Sure, ma.
Ay. Guys, open na nga itong confession wall. If naa moy mga hugots dinha or mga confessions para sa inyong mga crush, you can just put it here and then bayad mo 2 pesos para sa atong construction paper. Okay?
Okay, VP. Nako, unsa ta din pasulat din no mo try Yes, Confess ko sa akong crush, girl.
Hala ka, girl. Ni una na nga to ang Marites nga friend. Oh my gosh, unsa daw yung gisulat din ha?
Guys, isulat Feel ako naghugot na.
Hala, feel ako maghugot data.
Hala, si John.
Hala, maghugot data na ni.
Hala, unsa na isulat ana?
Sige, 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 sige.
Kahit na
Asus iya pa jud gibasa tong kang kuan.
Part unsa ibutang part?
Bali
Kanang tsada nga hugot part ba? Ay, part
Sa ako isulat ana, my God.
Ay, ugani.
Diyan, pagdali diyan, dyan. Kakami na po.
Uso kayo ba?
I love you, Maria.
Sarang ko na ning eskwela, wala pa
Guys, naman ballpen din na guys. Baka na ko ng ballpen, be.
Laka
Na may kay sila ng mga ano. Mo participate pa din ata din kay ilang mga
Maganda Oh my gosh.
Babe, thank you for sa regalo nimo ha. I really appreciate it.
Okay na,
You're welcome, babe. Happy Valentine's Day and you deserve it.
Okay, one, two, three, smile. Smile, guys. Smile mong duha. Da, sweet kaayo mo. Sige, sige, usa pa. Okay, kana, kana. Okay.
Alright, everyone, please give your cards to your friends and your loved ones.
Kabaw ka part, bagay magupod sila Stella part.
Para
Hatag na siya
Wa di ko malalis good, bagay ko silang duha.
Ay, thank you.
Kani part uy.
Thank you kaayo, gitagaan ko card. Oh my gosh, makakilig kaayo. Thank you kaayo.
Part nga naman kani para bawa ka. Para kang
Dear Stella, whatever is known as love can't be different from the feeling I experience when I am with you. Yours truly, Marcus. Happy Valentine's Day.
Thank you.
Para nimo. La part ipanghatag na inyong mga cards part kini man si mami panghatag na ng mga cards.
For you.
Salamat. Smile before you open.
Hala, ni-smile si Anthony. Oh my gosh. Sa akong card. Oh my goodness.
Gani, girl. Kita ex uy.
Kasi makalimutan na ito yung Oh my gosh, thank you kayo sa mga ipanghatag ninyo ang mga kuan cards. Dapat na kayo mga part na imo hatag nimo part E. Hello.
For you.
Sana all.
Salamat. Kadawat pa jud data.
Best Valentine's Day ever!
Klaro kay kung gikilig part.
Thank you sa mga nahatag og cards and chocolates and flowers.
Kami na part, basahan na dayon na ba?
Thank you.
Naka. Eh, gikilig siya.